Makapangyarihang Panginoon, ngayong umaga ay lumalapit kami sa iyo nang may pusong nagpapasalamat sa panibagong araw na ipinagkaloob mo sa amin. Alam namin na ang bawat bukang liwayway ay isang bagong pagkakataon upang lumago sa pananampalataya, palakasin ang aming pag-asa at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Ngayon, nais naming buksan ang aming mga isip at puso sa iyong salita, na nagpapahintulot na baguhin nito ang aming mga iniisip at kilos. Naway ang mensaheng aming pagnilayan ngayon ay magturo sa amin na magtiwala sa iyo, upang mamuhay ng may katiyakan ng iyong biyaya, at upang mahanap ang tunay na kapayapaan na nagmumula lamang sa katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya. Panginoon, alam namin na ang aming pananampalataya ay madalas na nasubok, at sa gitna ng mga paghihirap, nararamdaman namin ang bigat ng kawalan ng katiyaka. Ngunit naniniwala kami na ikaw ay isang Diyos ng pag-ibig at awa, na umalalay sa amin kahit na sa pinakamaligalig na panahon. Turuan kaming lumakad ng may kumpiyansa, na nagpapaalala sa amin na kami ay nabigyang katwiran sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo at na, sa pamamagitan niya, mayroon kaming daan sa tunay na kapayapaan, isa na independyente sa mga pangyayari sa paligid namin. Naway ang sandaling ito ng pagninilay ay maging isang pagbabago sa ating espiritual na paglalakbay. Magsalita ka sa amin, Panginoon, hubugin mo ang aming pang-unawa at palakasin ang aming pagtitiwala sa iyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ang salita ng Diyos ay pagkain para sa ating kaluluwa at liwanag para sa ating landas. Kapag inialay natin ang ating sarili sa pag-aaral nito ng taimtim, hinahayaan natin ang Diyos na direktang magsalita sa ating mga puso at baguhin tayo mula sa loob palabas. Ngayon, pagbubulay-bulayin natin ang isang makapangyarihang sipi mula sa sulat sa mga Romano, kung saan itinuro sa atin ni Apostol Pablo ang tungkol sa pagpapawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya at kapayapaang natatanggap natin sa pamamagitan ni Jesucristo. Ilang beses tayong naghahangad ng kapayapaan sa mga bagay na panandalian, umaasa na ang mga panlabas na kalagayan ay magdudulot sa atin ng kaginhawahan. Gayunpaman, ang tunay na kapayapaan ay hindi nagmumula sa mundo, ngunit mula sa isang hindi matitinag na katiyakan na bumangon sa ating mga puso kapag naunawaan natin kung ano ang ginawa ni Kristo para sa atin. Kung gayon, bumaling tayo sa banal na kasulatan at hayaang palakasin ng mensahe nito ang ating pagtitiwala sa Diyos at akayin tayo sa isang buhay na higit na malapit sa Kanya. Buksan natin ang ating mga Biblia at sundan ang pagbabasa ng Roma, Kabanata lima, bersikulo isa. Pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, Kabanata lima, bersikulo isa. Kaya't palibhasa'y inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos.
Ang mensahe ng talatang ito ay isa sa pinakamalalim at mapagpalaya sa pananampalatayang Kristiyano. Ipinaalaala sa atin ni Apostol Pablo na ang ating katwiran ay hindi nagmumula sa ating sariling mga gawa, pagsisikap o mga merito, kundi sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Jesucristo. Nangangahulugan ito na hindi natin kailangang mamuhay sa ilalim ng pasanin ng pagkakasala o takot. Sinusubukan na makamit ang kaligtasan sa ating sarili. Tayo ay ipinahayag na matuwid sa harap ng Diyos dahil sa ginawa ni Kristo para sa atin sa krus. Binabago ng katotohanang ito ang lahat dahil nagbibigay ito sa atin ng katiyakan na ang ating kaligtasan ay hindi nakasalalay sa ating mga kabiguan o limitasyon, kundi sa banal na biyaya. Itinuro din sa atin ni Pablo na kapag tayo ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, natatanggap natin ang isang bagay na mahalaga, kapayapaan sa Diyos. At ang kapayapaang ito ay hindi lamang isang panandaliang pakiramdam ng katahimikan, ngunit isang malalim na espiritual na katotohanan. Bago si Kristo, ang sangkatauhan ay nahiwalay sa Diyos sa pamamagitan ng kasalanan. Ngayon, sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesus, naalis ang hadlang na iyon, at maaari tayong lumapit sa Diyos ng walang takot, alam na tinatanggap niya tayo bilang mga minamahal na anak. Ang kapayapaang ito ay nagpapanatili sa atin sa anumang sitwasyon. Hindi ito nakabatay sa paborableng mga sitwasyon, kundi sa katiyakan na kasama natin ang Diyos at walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kahit sa mahihirap na araw, kapag nahaharap tayo sa mga hamon, sakit at kawalan ng katiyakan, maaari tayong magpahinga sa katotohanang ito, nakipagkasundo tayo sa Diyos at ligtas sa kanyang mga kama. Hindi ito nangangahulugan na hindi tayo magkakaroon ng mga paghihirap, ngunit nangangahulugan ito na mayroon tayong matibay na pundasyon upang tumayong matatag sa gitna ng mga unos ng buhay. Sa makatuwid, ang talatang ito ay nag-anyaya sa atin na mamuhay ng iba. Kung tayo ay nabigyang katwiran at nagkaroon ng kapayapaan sa Diyos, ang ating saloobin sa buhay ay kailangang magpakita ng katiyakang ito. Hindi na natin kailangang mabalisa, mawalan ng katiyakan o mawalan ng pag-asa. Makakalakad tayo ng may kumpiyansa, batid na ang ating pananampalataya ay umalalay sa atin at inaakay tayo ng Diyos sa mas malaking layunin. Sa ating pang-araw-araw na buhay, ang mensaheng ito ay may malaking epekto sa kung paano natin haharapin ang ating mga hamon at haharapin ang ating mga damdamin. Madalas kaming naghahanap ng seguridad sa mga panlabas na bagay, katatagan sa pananalapi, mga relasyon, pagkilala sa propesyon. Gayunpaman, ang mga bagay na ito ay panandalian, at kung ilalagay natin ang ating tiwala sa kanila, tayo ay may panganib na mabuhay sa patuloy na pagkabalisa at takot. Itinuturo sa atin ng salita na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa ating pagbibigay katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya, Iyon ay mula sa isang naibalik na kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ni Jesu Kristo. Kapag tunay nating naunawaan ang katotohanang ito, nagbabago ang ating paraan ng pamumuhay. Nagsisimula tayong harapin ang mga paghihirap na may ibang pananaw, dahil alam natin na ang Diyos ay nasa ating panig at walang paghatol para sa mga na kay Kristo. Nangangahulugan ito na kahit na tayo ay nagkakamali, maaari tayong bumangon at sumulong, dahil ang ating kaligtasan ay hindi nakasalalay sa ating pagiging perpekto, ngunit sa banal na biyaya. Kaya't sa halip na mapuno ng pagkakasala o ang pangangailangang tanggapin ng iba, maaari tayong magpahinga sa walang pasubaling pag-ibig ng Diyos. Higit pa rito, ang kapayapaang ito na natatanggap natin ay tumutulong sa atin na makitungo ng mas mabuti sa mga tao sa ating paligid. Kapag tayo ay may kapayapaan sa Diyos, ito ay makikita sa ating mga relasyon. Nagsisimula tayong magpatawad ng mas madali, hindi gaanong manghusga at kumilos ng may higit na pasensya at habag. Ang pagkabalisa at kawalan ng kapanatagan na minsang nangibabaw sa atin ay nagsisimulang mawalan ng lakas, dahil alam natin na ang ating pagkakakilanlan ay nakabatay sa Diyos at hindi sa opinyon ng iba. Ang isang praktikal na paraan upang mailapat ang katotohanang ito sa pang-araw-araw na buhay ay sa pamamagitan ng paglinang ng buhay ng panalangin at pagninilay-nilay sa salita. Kapag dumarating ang mga sandali ng pag-alala o pag-alinlangan, maaalala natin ang talatang ito at muling pagtibayin sa ating puso. Ako ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, at sa makatuwid ay mayroon akong kapayapaan sa Diyos. Maaring baguhin ng simpleng pahayag na ito ang paraan ng pagharap natin sa mga hamon, na nagbibigay ng kalmado sa ating mga puso at lakas upang sumulong. Kung tutuusin, ang mga may kapayapaan sa Diyos ay hindi nawawalan ng pag-asa sa harap ng mga unos ng buhay, ngunit nagtitiwala na mayroong higit na layunin sa lahat ng bagay. Ang batas ng pag-akit ay nagtuturo sa atin na kung ano ang ating pinagtutuunan ng pansin ay lumalaki at nagpapakita sa ating realidad. Kapag iniayon natin ang prinsipyong ito sa ating pananampalataya sa Diyos, naunawaan natin na ang ating mga iniisip at paniniwala ay may mahalagang papel sa kung paano natin nararanasan ang buhay. Ang Roma, Kabanata lima, Bersikulo isa, ay nagpapakita sa atin na tayo ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya at sa makatuwid ay may kapayapaan sa Diyos. Nangangahulugan ito na kapag pinaniniwalaan natin ang katotohanang ito at isinasaisip natin ito, naakit natin ang isang katotohanan kung saan ang kapayapaan, tiwala, at seguridad ang nagiging pundasyon natin, anuman ang panlabas na kalagayan. Kung tayo ay nabubuhay na nagdududa sa pag-ibig ng Diyos, natatakot sa hinaharap, o naniniwala na kailangan pa nating patunayan ang ating sarili upang tanggapin ito ang magiging katotohanang ating mararanasa. Ngunit kapag ipinahayag natin ng may pananalig na tayo ay nabibigyang katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya, na ang biyaya ng Diyos ay nakapaligid sa atin at na walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig, nagsisimula tayong manginig na naayon sa banal na kapayapaan. Ang katiyakang ito ay nagpapalakas sa atin at umaakit ng mga sitwasyon na nagpapakita ng kumpiyansa na ito, dahil ang ating puso at isip ay nakahanay sa espiritual na katotohanan na inihayag sa atin ng Diyos. Sa makatuwid, dapat nating linangin ang mga kaisipan at salita na nagpapatibay sa pananampalatayang ito. Sa halip na magpahayag ng kawalan ng kapanatagan, pagkabalisa o takot, maaari nating patunayan araw-araw, ako ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya, mayroon akong kapayapaan sa Diyos, at ang aking buhay ay nasa kanyang mga kamay. Inilalagay tayo ng mental at espiritual na postura na ito na naayon sa kung ano ang itinakda na ng Diyos para sa atin. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kanyang salita at pamumuhay ayon sa katiyakang iyon, nakakaakit tayo ng kapaligiran ng kapayapaan, pagtitiwala, at mga pagpapala sa ating buhay, na nagpapahintulot sa banal na plano na ganap na maipakita. Ngayong napag-isipan na natin ang lalim ng mensaheng ito, inaanyayahan ko kayong samahan ako sa panalangin. Ang kapayapaang ibinibigay sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya ay hindi isang bagay na malayo o hindi mararating, ito ay makukuha ng lahat ng naniniwala at nagtitiwala sa kanyang pag-ibig. Kapag lumalapit tayo sa Diyos sa panalangin, muling pinagtitibay natin ang katotohanang ito sa ating mga puso at pinalalakas ang ating pakikisama sa Kanya. Sa oras na ito, dalhin ang iyong mga alalahanin at pagkabalisa sa Panginoon. Iharap sa Kanya ang lahat ng nag-alis ng iyong kapayapaan at hayaan itong katiyakan ng katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya na baguhin ang iyong paraan ng pagtingin sa buhay. Nais ng Diyos na lumakad ka ng may pagtitiwala, nang walang takot sa hinaharap, nang hindi dinadala ang bigat ng pagkakasala o kawalan ng katiyaka. Natiyak na niya ang iyong pagkakasundo sa pamamagitan ni Kristo, at ang kailangan mo lang gawin ay maniwala at magpahinga sa katotohanang iyo. Kung gayon, samahan natin ang ating mga tinig sa panalangin, isuko ang lahat sa Diyos, at muling pagtibayin ang ating pananampalataya sa kapayapaang iniaalok niya sa atin. Inaanyayahan kita na manalangin kasama ko. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. A B A, Mahal na Reyna, Ina ng awa. Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eva.
Sa iyo kami dumaraing. Nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Mahal na Panginoon, pinupuri ka namin para sa iyong walang katapusang biyaya at kaloob ng pagbibigay katarungan sa pamamagitan ng pananampalataya. Salamat na hindi namin kailangang dalhin ang bigat ng pagkakasala o subukang makamit ang iyong pagmamahal sa aming sariling mga merito. Kay Kristo, kami ay nakipagkasundo sa iyo, at ngayon ay mayroon kaming kapayapaan na higit sa lahat ng pang-unawa. Ama, naway ang katotohanang ito ay hindi lamang isang teorya sa ating isipan, kundi isang buhay na katotohanan sa ating mga puso. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo ng buo, mamuhay ng walang takot sa bukas, at harapin ang bawat hamon nang may katiyakang ligtas kami sa iyong mga kamay. Kapag ang mga alalahanin ay pilit kaming sinisira, ipaalala sa amin na kami ay makatwiran at walang makapaghihiwalay sa amin sa iyong pag-ibig. Naway ipalaganap namin ang kapayapaang ito saan man kami magpunta, bilang mga saksi ng iyong kaharian at nagbibigay ng pag-asa sa mga hindi pa nakakaalam ng katotohanang ito. Palakasin ang aming pananampalataya at tulungan kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban, na sumasalamin sa iyong pag-ibig at biyaya sa aming mga aksyon. Kung naantig ang iyong puso sa mensaheng ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-activate ang mga notification para patuloy na makatanggap ng mga pagmumuni-muni na magpapatibay sa iyong pananampalataya. At kung nanatili ka hanggang sa wakas, isulat sa mga komento, "Ang aking kapayapaan ay nagmumula sa Diyos." Pagpalain at ingatan ka ng Panginoon.
See you next time.